Ikasampu ng Mayo, taong dalawang libo't sampu, ang araw na nagbago ang pagboto nating mga Pilipino. Kasabay ring nagbago ang anyo at bilis ng paghahatid ng balita sa mga Pilipino.
Huwag po kayong bibitiw sapagkat tuloy-tuloy po ang Election twenty ten coverage ng G M A.
Lubos po naming pinaghandaan ang coverage ng kauna-unahang automated election sa bansa.
Historic to eh, di ba? Kaya binuhos natin lahat ng resources natin to make this the biggest and the most credible election coverage we've ever mounted.
Kaya po, lubos din ang aming pasasalamat sa inyong malugod at taus-pusong pagtanggap sa aming Eleksyon twenty ten coverage. Sulit pong lahat ng aming pinagpaguran, pinagpuyatan at ginastusan sa layuning maihatid ang pinakamakabago, pinakamabilis at walang pinapaburang balitang inaasahan mula sa G M A ng mga Pilipino saan man sa mundo. Maraming marami pong salamat sa isinukli ninyong pagtangkilik at mga papuri. Isa pong napakalaking karangalan na muling makapaglingkod at makapaghatid ng serbisyong totoo sa sambayanang Pilipino.
Mabuhay ang Pilipinas!